Sa video na ito ay tuturuan ko kayo ng Fakie three sixty Flip. Fakie three sixty Flip o Fakie Tre Flip ay isa sa mga favorite ko kasi napakaganda niya tingnan. Very satisfying, tapos mukha din siya mahirap gawin pero sa totoo lang napakadali lang nito, lalo na sa fakie stance. Eye-catching din itong trick na ito kaya marami-rami kang mapapapalakpak pag nagawa mo to. Okay, next step natin ay requirements. Ang magandang requirements ng Fakie three sixty Flip ay Fakie Ollie, importante yan, Fakie Kickflip, same, at Fakie Pop Shove-it, makakatulong yan sa rotation ng board. Pero mas dadali siguro yung Fakie three sixty Flip kapag meron din tayong Fakie three sixty Shove-it. Okay, foot placement. Yung foot placement ko sa Fakie three sixty Flip ay medyo iba. Front foot ko is slanted pero medyo mababa sa front boards. Back foot ko naman ay medyo makapal sa tail. Konting toe lang talaga yung nakalagpas sa akin. Bakit? Kasi mabilis ang rotation ng board sa fakie stance. Napapansin nyo ba kapag nagsha-shove it tayo, medyo mahirap siya paikutin kumpara sa fakie shove it. So para mabalanse ko yung pop tsaka yung rotation, medyo binababa ko yung back foot placement ko. Pero pwede nyo naman ito baguhin mga man. Okay, next step, warm up. Bago nyo sakyan yung dream trick nyo sa skateboarding, dapat talaga may warm up. Huwag kayong magmadali sa dream trick nyo kasi wala namang karera at saka wala namang premyo na pera.
They ask you how you are, you just have to say.
Okay na yung requirements, okay na yung foot placement. Ngayon, try naman natin i-warm up yung Fakie three sixty Flip. Ang isang trick kasi parang tao yan eh. Minsan masungit, minsan pabebe, minsan hindi mo maintindihan kung bati kayo o hindi. Kaya dapat muna natin siya kilalanin at kailangan magpakilala din tayo. Okay, dito sa warm up, hindi natin intensyon na sakyan agad yung trick natin. Ang intensyon lang natin dito eh makapag-warm up tayo at ma-visualize natin yung trick bago natin ito subukan sakyan. Take your time dito mga mana kasi napaka-importante ng step na ito. Sabihin nyo sa sarili nyo na
Kukuhain kita ngayon din ngayong araw.
it may be hard at first, pero paulit-ulitin nyo lang ito hanggang ma-memorize at ma-visualize nyo yung Fakie three sixty Flip. At kapag nakuha nyo na yung ikot niya, ready na tayo sa last step. Ito ay ang landing. Eto na, nakapag-warm up na tayo. Mainit na tayo niyan, syempre. Malakas na rin yung loob natin na sakyan tong trick na to. Dito na magsisimula yung away nyo ng Fakie three sixty Flip. Dito na kayo magsusuyuan. Dito na kayo magkakaintindihan. Dito nyo na papakilala yung sarili nyo. Mas marami kang try, mas okay yun. Kasi palapit ka na ng palapit sa pagland ng trick na ito. Hacks! Sasabihin ko sa inyo yung hack ng Fakie three sixty Flip. Sa una, try nyo lumiko ng konti sa likod nyo. Tapos, dun nyo gawin yung Fakie three sixty Flip. Makakatulong to sa angle, buwelo, at saka sa rotation. Pangalawa, pag finiflick nyo na yung front foot nyo sa Fakie three sixty Flip, pauna ang flick at hindi palikod. Kapag palikod yung flick mo sa front foot, mataas ang chance ang magkulang yung kickflip natin sa Fakie three sixty Flip. Dahil bago tayo mag-flick ng front foot, nakashabit na yung board natin ng konti nun. Kaya wala nang rason para mag-flick pa tayo patalikod. So dapat pauna talaga Para mahabol natin yung grip tape at makumpleto yung kickflip na ikot. Okay, pangatlo, dito muna yung balanse natin sa umpisa, tapos pag nag-pop na tayo ng tail, ililipat na natin yon sa gitna ng board. Dito natin maiiwasan yung pag-slip o yung pagtalsik natin pagkaland ng fakie three sixty flip. Pangapat, pag tumaas na yung nose at nag-pop na yung tail, dun pa lang natin i-flick yung front foot natin. Pag kasi sa umpisa agad, magiging mababa kasi yung fakie three sixty flip natin at hindi tayo makakakuha ng magandang rotation sa ere. Panglima, keep practicing mga man. Yun lang, ingat kayo at skate safe mga man.